Alas siyete na pala, temporary stop muna yung loading operation. Baba na yung gantry operator. Pagkatapos magmanyubrada ni Lorcon Bacolod, lilipat naman sa amin yung piloto. Tapos na kami magloading at ready for departure. Pilot on board na kami. Let go all line forward and up at hilain na kami sa dalawang malalaking tugboat palabas. Kami pala yung isa sa pinakamaliit na domestic na barko na bumabiyaheng ng Manila. Mabilis lang pala kami mag-undocking tapos alis naman yung tugboat nag-assist namin. Nasa likod pala natin si Morita Cargo five. Pagkatapos nila magloading, sila naman yung aalis. Pati na rin si Spanisha seventy-two. Tuloy-tuloy pa rin yung mga discharging at loading. Tapos na pala yung trabaho ng magaling na piloto namin at kukunin na siya ni Santa Isabel.
Secure everything forward up. Thank you. Starboard twenty.
Starboard twenty.
Abante na kami.
Dead slow ahead, please.
Dead slow.
Palabas na pala tayo at merong fishing boat na siraan ng makina. Papasok na pala si S I T C sa M I C T. Nasa lubong din pala natin palabas si Solid. Pati na rin si Evergreen, papasok na sila ng Maynila. Starboard to starboard kami, nakahintay pala sa kanila yung piloto.
Good morning sa lahat. Mag-oil spill drill naman tayo.
Kinabukasan maganda yung panahon. Nag-drill pala kami habang naka-underway. At pagkatapos mag-standby naman kami for arrival. Nag-drifting pala kami sandali at hinintay lang namin lumabas yung passenger at kami naman yung papasok. Dahan-dahan na kami mag-slow down dahil malapit na kami sa breakwater. Meron palang tumawid na fishing boat kaya naka-stop engine tayo. Pagkatapos namin makadikit at kinabukasan, papawis naman tayo mag-jogging at dadaan tayo ng baybay. Medyo maganda pala yung panahon at amihan na yung hangin. Huminto lang tayo sandali dahil meron tayong nadaanan nagtitinda ng bibingka. Bagong luto, masarap at mainit pa. Umaga pa lang marami ng taong pumupila na bumibili kaya mabilis itong naubos. Thank you for watching. Sharing is caring. Peace, ingat. God bless.